So akalain mo mga katropa, ang isang Verminex Pest Management and Disinfection Expert dito sa Bahrain mga katropa, isang malaking kumpanya dito sa Bahrain sa pest control. Dito nagpapagawa ng kanilang mga sasakyan sa Makati Garage. At ito ngayon si Sir Walter ang may gawa niyan mga katropa. So Sir Walter, mga ilang sasakyan na ba nagawa natin dito sa kumpanya ng Verminex?
Bali, ang lahat ng sasakyan nilang may kaha na ganito, ako lahat ang gumagawa niyan. Siguro mahigit 30, kulang-kulang 40 ng ganito nagawa natin sa kanila. Mula nung 2010, ganyan. Ako lahat ang gumagawa nito. Nung pandemic time, 2020, yun, gumagawa rin kami ng ganito. From 2018, ito mga bagong modelo to eh.
Ah, bagong modelo.
From 2018 hanggang 2024, gumagawa kami ng ganito lagi sa kanila.
So ano to sir, pinakustomize nila ang kanilang likuran ng pick-up para mapaglalagyan.
Dito sa loob ng pickup, kung makikita nyo, nandito lahat yung ano niyan, motor para sa pag-spray, pag-spray ng chemicals. Tapos dito, makikita mo yan, puno sa loob yan. May tangke, may motor, may lagayan ng mga chemicals nila. At the same time, meron din dito sa ano, dito naman sa kabila, iba naman. Kumpleto ng gamit nila, nandito lahat. Hindi yan ano lang, ordinary pickup, kundi mayroon din mga shelves doon sa loob para lagayan ng mga gamit nila.
So safety din talaga siya sir.
Safety siya. Tapos pagka nilock mo yan siya, ganun lang siya.
Oh, naka ano pa, naka hydraulic pa, naka hydraulic lock. Ah, okay.
Yan siya.
So safety talaga siya, naka-lock pa.
Safety kalak dito.
Oh.
Pag binuksan, ganun lang.
Oh, okay.
Dito lahat ginawa yan.
Yeah.
Makati Garage ang subok na maasahan at garantisado.
Kaya mga katropa at mga kabayan ko dito sa bansang Bahrain, puntahan nyo na ang Makati Garage dito sa may Sitra at asahan ang kanilang the best na service mga katropa dahil dito sa Makati Garage, Ato ni Bye!
At Tony Bay!